Mga ilang buwan niyo po inalaga niyo ganun kalaking baka? Sa 65 niyo po, mga magkano ang kinalalabasan? Ang laki nga naman ng pet, ano? Laki ng ano, hulihan. May leather gray, ayan.
Subel, birth number.
Saka may birth number siya, ayan. May tato sa loob ng tenga.
Yan ang puro subel.
Rebel. Ano lahi yan? Mestizo? Calatagan. Alahing Calatagan. Brahma na toretihan.
Bibigay ko na lang sa inyo ng malapit. Tagsa 20 mil ang kababaan. Sa presyuhan niya.
Ito pa siya, magkano kaya pagkabili nito?
Kaya ay kako ako hindi masyadong makipagbibigay.
Oo.
Ikaw ay kako.
Marami na benta, oh. Magkano po pagkabili, sir?
Tay, magkano nabili na tay? Toy, magkano bili natin? 65.
65,000. Ano siya alagaan niyo po?
Oo, alagaan.
Ah, alagaan niyo. Mga ilang buwan niyo po inalaga niyo ganun kalaking baka?
Mga 5 buwan, pwede na uli ilabas na rin.
5 buwan. Sa 65 niyo po, mga magkano ang kinalalabasan?
Mga 5 buwan, 90.
Wow.
90?
Oo.
Opo, malaking tubo. 5 months.
Pag malutaw.
Malaking tubo na po yun. Lalo na pag may alaga ka ng mga ilan po, ano?
Oo, pag may 5 sako pizza rin, 90.
Oo. Oo. Ayos na. Ah, nagpipins po kayo, sir?
Oo.
Nagpipins si sir. Thank you, sir.
Okay.
Ayan. Mataba ng bili ni sir na baka. Ayan, oh. Tinan mo puwet, oh. Laylay pa. Quality. Magkano, sir? 75. Oh, quality Torete, Junior Balls. Bakang Calatagan. Ah, bakang Calatagan. Ayan. Ang laki nga naman ng puwet, ano? Laki ng ano, hulihan. Ang laki ng hulihan ng baka. Ah, magandang klaseng baka kapag yung bandang hulihan ay malaki. Ayan. Ganon ang presyo ng mga tortihan. Ayan, tinatrato na ni sir yung kanyang baka. Calatagan.
Ano yan? Ano yan?
75 may bawas.
Kami tumapili na eh.
Ano sir, natawaran na? May tinatawaran na. Magkano? 65. So, ang 75 ni sir, tinawaran ng 65.
Lunes tawad.
Lugi sa tawad. Ah, lugi.
Hindi na kakapital.
Ah. Hindi.
Binibigay ko pa sa 70.
70.
Adas pa.
Ah. Binigay ng 70,000. Tinatawaran ng 65,000. Ang bakang Calatagan, di pa binigay ni sir. Lugi daw siya. Wala siyang tutubuin. Malaki ang puwerta nila. Ito, malaki din. Sir Prince, magkano yan?
95.
95,000. 95,000. Malaki baka. Babae. Babae pala. Kaya pala parang mailap, babae. Nanganak na?
Oo, pag-anak na rin.
Na, ilan nakanak na yan?
Isang anak pala.
Kala ko lalaki, babae pala.
Babae, Subel.
Ang laki, subil ano?
Galing kay Subel Ayala.
95,000. Ayan, may leather gray.
Subel.
Ayan.
Sa birth number.
Saka may birth number siya. Ayan. Isang babaeng baka. Jubel, 95.
Pare, may tattoo sa tenga. Gani makakita ang puro Subel.
Saka antay nga.
Tattoo.
Paano malaman?
Yun, ang tattoo.
May tato sa loob ng tenga.
Yan, ang puro Subel.
Zobel. Ayan, yan. Yan ang katunayan na Zobel. Galing talaga sa Zobel yung baka na purong Zobel.
Na puro.
Yan. Ganun naman ang tenga, napakalapad. At saka ang tangkad, malaking baka.
Brahman line.
Mahaba. Brahman na na.
Brahman.
Brahman. Zobel, isang babaeng inahin. Magandang ganador ang kailangan i-partner mo dyan para ang ganda ng kinalalabasan. Isang babaeng baka o galing Zobel. 95,000. Okay, kuya, isang torete din. Ayan. Junior Ball. Ayan. Magkano yan, kuya? Kuya, magkano yan?
65.
65,000. Up. Galing saan yan, kuya?
Lemery.
Galing Lemery. 65,000. Ibang mata niya, oh. Kakaiba mata niyan. 65,000. Galing Lemery. Matabang baka. Puting-puti. Alo, ayaw. Alo. Magkano pa kabila, sir? 58,000. 58,000. Ayan.
Sanggang lalakang baka, 58,000. 58,000. Ayan, nakabili na sila, sir. Dahil natin kung magkano pagkabili na ito. Mga bakang patabain. Magkano po, sir, pagkabili?
51 na, 51.
51,000. Ayan, nabili ni sir. Patabain. Ito kay kuya, puting-puti din ang baka niya. Oh, iba ang mukha. Maiksi ang mukha ng baka niya. Mahaba. Magkano yan, kuya? Kaya magkano yan?
Patong sa anim na po.
Patong sa 60,000. Ayan.
Kasal Malbarna.
Ay! Nakabili ng taga sa akin.
Ayan, dalawang torete. Magkano yan, sir?
95.
35 isa?
95.
95 dalawa. 95 dalawa. Torete. Baka Lemery? Baka Lemery. Ayan, oh. Mestizo na siya. Ano lahi yan?
Ay, balay! Pangaltagan!
Mestizo? Calatagan. Alahing Calatagan. 95 dalawa. 75 ang isa. Ayan. Pareho kalaki. Ito naman yung isa. Kinukutuhan ni Kuya. 95 dalawang torete. Ito magandang torete din. Magagandang ulo. Ayan. Magkano yan, sir?
68.
60?
8.
68? Yung isa.
Ano, 52 point, ay 52.5.
52.5 tsaka 68. 68,000 itong, ito. Yung malapad tayo nga. Ayan, 68,000. Baka ang Calatagan?
Ah.
Baka ang Calatagan. 68,000. Torete. Ayan, torete. Tortehan, maganda palang puwet eh. Kaya medyo mahal. Ayan, maganda ang bandang hulihan, kaya medyo pricey. Pero quality naman. Ito oh. Maganda ang puwet. Kaya medyo pricey. Ito naman 52.5 yung isa. Ayan. 52,500, medyo maliit. Pero maganda rin. Mga bakang, mga toreteng Calatagan, galing Calatagan.
So yun guys, yung mga ganito, mabibilis lumaki. Yan, mga ganitong klaseng baka. Isipin mo, 68,000. Toretihan.
Hindi, dadami yan.
Iniipo-ipo ni sir. Ang ganda nga naman. Maganda rin ang presyo. At saka maganda rin guys yung kanyang kuko. Ayan.
Wala, hindi ah.
Ayan, kung napansin yung kuko niya, hindi katulad ng ibang mga bakang pangkaraniwang baka. Ayan. Nakatingin.
Sadya pag may isang taon, may igang taon.
68,000 bakang ito.
Teka.
So, ayan, binibigay 115, dalawa. Ayan, mga Brahman. 115,000.
Boss! Pare ka.
Mga Brahman na toretihan. Ayan. Medyo malaki-laki na rin siya. 115 ang isa. Ah, dalawa pala. 115. Dalawa. Mahahabang katawan. No? Malalapad ang lambi at saka makapal. Ayan.
Reputay. Wow, wala problema. Reputay.
So ito, tinatawaran pa. Tinatrato. Ito maganda. Itong isang ito.
Yari niya. Ang gulay. Isa hawas na right.
Tatawaran pa sila. Ayun. Ito yung mga bakang limiri. Ayun si sir ang may-ari, yung naka-blue. Andun sila tumatawad.
Tali sa...
So, ito, tinatawaran ni sir yung bakang maganda. Hi, sir. Ano, sir? Nakabili na?
Hindi pa eh.
Tatawaran niyo po yung magandang bakang yun.
Tawad din eh 57 eh kanina.
57 ang tawad. Magkano po bigay sa inyo?
Ibigay na 65 pare.
65.
Babawasan pa.
May bawas pa. Eh, si sir ang nagtatrato doon sa magandang torete ni sir.
Hindi na makakabili yun. Sabi na sa ibang tangos na sapatos.
Oh. Wala, hindi na maiwanan ni sir. Oh.
Siyempre, ano yung iba ang babayaran nyo. Ang paglalakon talaga, quality.
Hindi ni sir maiwanan tong magandang baka.
Eh, sadya pong ganado, pang ganador talaga. Paglaki ganador.
Maano. Ito yun may-ari yung nakablue. Pag lumaki daw ni ito ay ganador talaga.
Masama. Gustong-gusto ni sir yung baka, oh. Mahirap iwanan, sir, kapag gusto ano.
Ito, magaganda class.
Maano ang loob mo.
Sir, may isang kunan nito.
Hindi mo maiwanan.
Ito nga lang, anak ng Brahman. Eh, ari mismo galing kay Subay. Ako, ang inahin natin ko, anak ko nakatingala. So, wala yabang yan. Ay, bayaran mo inahin nito ng 150, hindi bibigay sa iyo.
Kuya, pinigay din sa malaki daw sa malaki.
Ay, yung hihingi doon ng
Gusto niyo malaki, maganda rin.
Ayan.
isang taon, yung 50, inahin, ha?
Ay,
Inahin.
mahina pa nga yaw. Bibigay sa iyo, makakarating ka daw.
Bakal na pare, bakal na Ano yan? Malaki
Bayaran mo inahin nito ng 150, hindi mo makuha.
Kuya rin yan.
Eh, ang ganda doon nga nito, binili lang ang agad na eh, kula lang ng 1,000 sa 200,000.
Pare ka, sa tainga na lang.
Galing kay Bungkang.
Sure, malapit ka rin.
Hindi pa nababa.
Tignan mo hulay.
Agang balikat ka.
Hulay, libong-libong baka.
Papadulo. Sila nabili lang ng materialis. Pagkakalaki ng ganito, binebenta na nila. Iputik, mababa pang halaga dito sa inyo. Eh, ito yung binibili ko magkano halaga sa akin, di ako 80.
Kamay, kamay.
Nabili ko rin yan. Magkano lang hinihingi mo? 68.
Pare po kay tatay, parnay. Parnay kay tatay, parnay.
Ay pagka gano'n may kaya kong mag-alagay, hindi naman bibili.
Eh, kaya nga. Oh! Kaya ko na bibili.
Hindi mo naman tupitingin, pero manipis ang kikitain dyan.
Kahit presyo mo na mataas-taas.
Kailangan niya ni mapalaon mo yan.
Ayaw, nga, dalawa, tatlong tao, dalawa.
Oo, hihigit pa, ganyan.
Hindi mo dinidispatcha, pag nakita sa litaw ng tao,
Dinaan mo sa minadali ko.
eh sila ang mabilis sa benta.
Tama nga.
Puro mampay kwa.
Ay pamangay sabihin ko ay may sukat. Pag hindi pagka bumaba, pag hindi malulaw, pag pwede mo itatama.
Naghanap si sir talaga ng maganda.
Ari, ilalapat ko sa inyo ang presyo ng aray. Yung nasa gitnang yan, yung puti. Oh. Bibigay ko na lang sa inyo ng malapit. Eh, ako naman mismo rin ang kakausapin din. Ako rin yung bumili ng mga baka.
Kaya si sir nag-isip. Kursonadang kursonada yung isang baka.
Tagsa 20 mil ang kababaan. Sa presyuhan niya. Pag-asa ko na sana. Boss, talaga mga quality yan. Aba, eh, kung binabayad din kami ng ayos, maganda umayas. Binigay yan ng ano, kuha, bago mo mapalakay. Eh, ang gitna, ang gitna. Atin na. Hawak mo na ako, ilalabas ko.
Napakahaba ng katawan. Ay, tuwid na tuwid. Ang puwit niya nagkamay.
Yan, hindi na tabang gatas siya.
Matulas, matulas lang, matulas.
Iba-iba na yan.
Tigas. Tigas pa. Ako na nga ako nagbababa.
Kuya Manaw, talaga din ako bilay.
Bawasan ninyo. Hindi, bawasan niyo pa ho.
Yan, hindi na magsasabog.
Bawasan niyo.
58,500.
58 ang halaga.
58. Oh, tinawa din, sir.
Oh. Eh, yung ipagkasa 50 pwedeng bayaran. Pag siya 50 pwedeng bayaran.
Ah, 50,000.
Maganda eh.
Tatawaran ng 50,000.